So isa naman napakagandang araw para sa ating lahat at welcome po sa ating YouTube channel once again. This is Zorro the Chismoso and welcome to our YouTube channel. So sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa channel, don't forget to press the subscribe button para every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin is lagi kayo ma-update at manonotify pag nag-upload na tayo ng mga bagong videos. So ang pag-uusapan natin ngayon is update, ano? Tama po kayo. Bukas na po ang schedule ng pagpunta ni Yanna, isang babaeng motovlogger na sumikat dahil sa kanyang ginawang pambabastos sa lokal ng Zambales. Ano, so bukas na po ang kanyang schedule para magpaliwanag, ano, at baka bukas na rin siya dadalhin sa kanyang selda. <laughs> So yan po ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. And before anything else, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun na nga mga kaibigan, no, balikan lang natin itong pinost mismo ng LTO sa kanilang website dito sa lto.gov.ph. Sabi dito ng LTO, ano, dahil mahalaga po itong malaman po natin, especially sa mga hindi pa nakakaalam ng balita patungkol dito sa babaeng sumisikat ngayon sa social media. Ano, ang pangalan po niya is Yanna, isang lady rider na Kamote Queen. Ano? So sabi ng ano dito ha, LTO issues SCO versus Yanna Vlog over Zambales road rage. In line with instruction of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. to promote road safety, the Land Transportation Office or LTO has summoned a popular motorcycle vlogger over a road rage incident in Zambales. The video of it went viral on social media. LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II said Yanna Motovlog will be asked to explain why her driver license or driver's license should not be suspended or revoked for being an improper person to operate a motor vehicle for allegedly instigating a road rage. Ano? So ayun nga. So bukas na po ang formal na pagpunta ni Yanna sa LTO dito sa Quezon City, no, para ipaliwanag ano kung bakit nga ba daw na hindi isususpende ano o i-revoke ang kanyang lisensya or driver's license, no, dahil sa kanyang ginawa doon sa Zambales. Ano, so siya pa kasi yung nanguna or parang pinopromote pa niya sa kanyang social media or sa Facebook page ang mga kaugaliang ganon, ano, kaya ginagaya ng mga ibang tao yung mga ganong pag-uugali. Ano, so hindi talaga maganda yung ginawa ni Yanna dito. So I encourage everyone ano na umaabang, no, especially sa mga taga Quezon City na naiinis din dito sa babaeng ito, no. So pwede tayong pumunta, no, dito sa Quezon City sa LTO for sure kasi alas 2 kasi, or for sure yan hindi tunay na alas 2 yan para hindi dumagsa ang tao. So may tendency umaga pa lang yan, andun na yan si Yanna sa LTO. So bantayan po natin ano na talagang mapanagot talaga si Yanna kasi baka mamaya matreat na naman siya as special, no, special human being na may attitude, ano. So ma-excuse na naman siya sa kanyang ginawang kalokohan. So nawa din ano, ipagpatuloy din sana ng Pascua family yung kanilang pagdedemanda laban dito kay Yanna Vlog. Ano, so sabi dito ni Asec Mendoza, sabi niya dito, matagal na tayo nagpapaliwanag sa milyon-milyong nating mga kababayang motorista na walang mabuting idinudulot ang init ng ulo sa kalsada at napakarami na ang naparusahan natin dito. So isa na dito si Yanna ang dadagdag sa mga mapaparusahan. Ano, sana maging ano to, aral ito, ano, para kay Yanna. At sana naman LTO, wala po sana kayong i-treat or excuse, no, sa mga ganitong tao. Sana talagang ano natin, pangatawanan natin ang batas na meron po tayo, no. So hindi ko naman kayo pinapangunahan, pero yun lang po ang sa akin bilang concerned netizen din syempre, ano. At delikado naman kasi talaga ang ginawang kamalian nitong ni Yanna kasi pwede nga talaga siya makapanakit kasi nga umpisa pa lang ng video, ano, inuutusan niya na yung mga kasama ni Yanna na mga lalaki na bugbugin o sapakin, ano, itong si Kuya Jimmy. Ano, and take note, halos puro lalaki kasi ang kasama pa dito ni Yanna. So may pinagmamalaki itong si Yanna, siguro may backer siya, no? Kaya ang tapang-tapang niya, kung umasta siya, akala mo hawak niya yung lupa dun sa Zambales, ano, at hindi niya na nirespeto ang mga lokal, no, ng Zambales. Ayun, so on the part of this vlogger, she should have used her social media influence to promote responsible driving and road safety, he added. So yun pa yung sinabi ni Asec Mendoza. Based on viral video monitored by the LTO social media team, Yanna Vlog showed the middle finger gesture on the driver of a pickup truck over her claim that the latter was driving recklessly. Ano? So dito, makikita talaga natin sa vlog talaga ni Yanna na Nag-gesture siya ng ganito, ng masama, ano. Nagpapakita lang na talagang kawalang respeto, ano, kasi minura niya na eh. Minura niya na sa pamamagitan ng kanyang salita at minura din niya sa pamamagitan ng kanyang daliri yung tao na wala namang ginagawa sa kanyang masama. Ano? So yan, sana mapanagot talaga dito si Yanna at magkaroon din ng hustisya syempre, no, para sa taong ipinahiya niya. Biruin mo, ngayon ay May 5 and until now hindi pa rin po nagbubura ng video tong si Yanna. At ilang milyon na rin po ang nakakapanood at napapahiya ang buong pamilya ng Pascua dahil sa ginawa nitong si Yanna. So sana no ma-find siya kung ilan din sana yung views, no, kung ilang milyon sana yung views ng video niya, eh, yun din sana yung maging ano niya, maging kabayaran sa kanyang ginawang kalokohan laban dito kay Kuya Jimmy. Later, she was confronted by the pickup driver to ask why she had to make such a gesture, as he also explained that normal driving is not possible on rough roads. Yanna Vlog, however, continued to argue with the pickup driver and even made insulting comments when the later had already left. Department of Transportation Secretary Vince Dizon earlier vowed the government will fight back against reckless and irresponsible drivers to ensure safety of all road users amid increasing cases of accident and road rage. So sana maipatuloy talaga nila itong sinasabi nilang ito, ano, na talagang mas ilalaban nila, no, yung mga ganitong senaryo at mas pagtitibayin pa nila para sa safety or sa safetyness ng mga riders, ano, mga drivers, at maiwasan din yung mga accident and even the road rage. Kasi marami na po talagang kumakalat na mga ganito at daming insidente na pong nangyari ganito. Even yung sa Antipolo pa lang, kailan lang yun, ano. At marami pang iba, pati mga aksidente katulad na sa Tarlac, ano, sa South mayroon din. So marami pang iba at even yung sa NAIA, ano, so ang dami ng insidente ang nangyayari. So sana mas iano pa natin to, mas pagtibayin pa natin para sa mga motorista at drivers, no. Ito pa, while Yanna Vlog already apologized after being bashed on social media, Asec Mendoza said the investigation will be pursued. So sana ipagpatuloy pa rin to kasi nga sabi nga niya, no, kahit na nag-apologize na siya sa kanyang social media, is ipagpapatuloy pa rin talaga yung investigasyon sa insidenteng ito. And take note, ano, ang pamilya Pascua ay hindi po Hindi po sila nagpapaareglo. Ano, base po yan sa video ng kapatid niya na si Mr. Norlito Pascua na hindi daw sila magpapadala sa usapan lang. Talagang itutuloy nila ano yung kaso. At sabi nga ni Mr. Norlito, hindi sapat yung paghingi niya ng tawad sa social media. Lalo pa sa social media pa, take note guys, no? Hindi pangalan ni Kuya Jimmy Pascua ang nabanggit niya. Ang nabanggit niya doon, Kuya Jimmy Pascual. So hindi yung ginawa niya ng kalokohan, minaliit niya, minura-mura niya, hindi siya doon humingi ng tawad, kundi sa ibang tao. Ano? So yan, sabi nga ni Mr. Norlito Pascua is ipagpapatuloy nila, no? Itutuloy nila yung kaso para mapanagot si Yanna. So nawa, sana maging aral ito sa ating lahat at maging mahinahon po tayo sa daan, especially pag nagda-drive po tayo, ano, kasi nga mainit na yung panahon, wag na natin sabayan pa ng init ng ating ulo. Tandaan po natin, meron pa tayong uuwi ang pamilya, ano, at wag natin ilagay sa kamay natin, no, yung init ng ulo, ano, at yung batas. Kailangan na maging peaceful tayo sa daan. Wag natin isipin yung sarili lang natin. Isipin din natin yung mga makakasabay natin sa daan, ano, dahil hindi natin masabi kung anong pwedeng mangyari sa atin pag hinayaan natin na mangibabaw ang init ng ulo natin sa daan. So nawa maging aral ito para sa ating lahat, ano. Ko minsan ano rin ako dito, guilty rin ako. Minsan dumarating talaga na parang nakakainis kasi yung mga ibang driver masyadong pasaway, naglalaro sa daan, no, na hindi naiisip yung pwedeng mangyaring aksidente pag ganun sila nagmamaneho. Pero ayun, thankful tayo kasi nga kahit papaano napapaalalahanan tayo sa mga ganitong pangyayari, ano. Pero hindi maganda itong pangyayaring ito, ano, at nawa sana is managot talaga dito si Yanna. At we're looking forward, no. So bukas na po yan mga kaibigan, May 6, nakalagay alas 2 ng hapon, ano. Pero mas maganda kung mas maaga pa tayo dyan para matunghayan talaga natin, ano, na talagang mapananagot talaga itong si Yanna. So maraming salamat sa mga nanonood at patuloy na sumusuporta dito sa vlog natin. Once again, this is Zorro the Chismoso. See you on my next vlog. Bye!